At dumating ang Team Biglang Gwapo dito sa Paradise Embak Elementary School para magbigay ng libreng gupit para sa mga kabataan.
So mga ka-achop, mga kabiglang gwapo, na, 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 naabot na mi diri sa Paradise Embak Elementary.
Ay, tara, tara sa kwan. Tara na, tara na.
So sugdan na nato ah. Nagtapok na diri ang mga gwapo mga bataan niyo. Kauban na to diri si Bugs twenty-four, kompleto ta.
Tama na na, tara na, magsuko na ta.
So tara tara tara.
Atat na atat na si Bugs twenty-four para makapagsimula. At tamang-tama, pagdating namin, nakahanda na ang mga lamesa para patungan ang mga gamit namin. At sinalubong agad kami ng isa sa mga teacher doon. Maya-maya pa ay sinimulan na agad namin ang libreng gupit. At dumarami na rin ang mga batang gustong magpagwapo. At meron ding mga parents na gusto rin gumwapo kaya nagpagupit.
Biglang gwapo na si Kuya.
Gwapo na siyang kulidi.
Maya-maya pa ay may teacher na lumapit sa amin para mag-take na daw ng lunch.
So maniudto sa amin mga kachop. Balik tao niya.
At ito na ang inaantay ng lahat, ang lunchtime. Salamat pala sa mga teacher na naghanda ng aming lunch. Kami ay busog na busog. May lakas na naman kaming manggupit hanggang matapos lahat. At may panghimagas pa dala-dala ni ma'am.
Kuan. Panabo. Ah, Panabo? Oh, ang uban dara sa. So karon kay humana man tag paniud to, balik na pud ta og gupit. Karon namin na human og kaon mga kachop no. Gupit na pud ta. Sila nagsugod na pod. Kumbati na pud ta ani.
Pagkatapos namin kumain ay bumalik na agad kami sa gupit para matapos agad dahil marami pa ang hindi nagupitan. Maya-maya pa ay dumagsa na naman ang gustong magpagupit at gumwapo. Kaya binanatan na namin para matapos na agad. Habang bising-busy ang mga teacher sa program nila, kami naman ay bising-busy sa mga estudyante nila na ginugupitan. At dito halatang halata na napagod na kami. Kaya dinadaan na lang namin sa biro.
Pinoy Toy Guard.
Hey guys.
Koy Sector. Ang bakla sa grupo. <laughs> Pare Koys.
Yo, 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 yo. Ah, pakipalo.
Ang pare sa grupo.
<laughs> Pakipalo sa Team Biglang Gwapo ko isa.
Ang pare sa grupo, parehog naong sa mong iro. <laughs>
Gago, gago. <laughs> Parit.
Kini si Bugs. Bugs twenty-four.
Oh, hi.
Ang bayot sa mo ang grupo.
Oh, giundang nako kay kapoy sige palube.
<laughs> Kini ang less. Less among grupo, useless. <laughs>
Less, or less. Useless. Or less.
So karon mga kachop, relax na ang team kay hurot na.
Teacher F.
Hurot na ang mga bata, hurot na nato gupit.
Guapo.
Dali ra kayo.
Ma'am, may nahanglan na sa iyong presensya.
Basic lang, basic. Ang four hundred kapin, basic lang.
Together with Sir Arman.
Di ba pre? Basic lang ang four hundred kapin.
Okay, heads up.
Basic lang, basic ang four hundred kapin. Pantay ka dali, dali ra kayo na human.
Sideward. Up.
Mm.
Please be seated.
Mga kachop, uli na ta.
Mga barangay na
Humana ang ato ang libreng gupit. Kompleto ang tropa, kompleto ang team.
Uh, listen carefully.
I-check mo.